Hello people! This is our lunch serye kanina.
Pana.
Pancit bihon naman ang request ni amo kong Friday ngayon at weekend dito sa Saudi.
Babae.
Hindi ako na, usually nagtatanong pag weekend kung anong lunch dahil usually pag Friday or weekend dito, sa labas sila kumakain. Naglinis ako ng bahay at mag eleven na nga ng tanghali, nagchat yung amo ko at ang sabi pansit daw ang lunch. Tuwang-tuwa naman ako pagka ganito yung mga request nila. Siyempre, sariling atin tong pangapagkain na to. Ang may gusto pala nito yung amo kong babae at yung bunso naming alaga. O, one, two, three, smile. Hindi kami kumpleto dito sa bahay. Lima lang kami dito. Ako, si Belle, yung bunso naming alaga, tapos si Basma, tapos yung amo kong babae.
E.
Yung dalawa naman naming alagang malalaki, meron silang camp doon sa Switzerland at nag-travel sila kaninang umaga. Habang natutulog pa kami ay umalis na pala sila. Hinatid sila ng amo kong lalaki. Magstay sila doon ng two weeks.
Hinatid lang sila ng tatay nila at magstay lang ng iyong tatay nila doon ng three or two days. At sa mga oras na yan, kami lang ni Belle dito sa bahay dahil yung amo kong babae at yung dalawa naming alaga nasa ospital.
At
May appointment kasi si Basma lagi araw-araw yan sa ospital. So sinama yung bunso para hindi naman siya mabagot dito sa bahay.
So ito na nga, back to luto na tayo. Gamit ko dyan ang golden bihon. Super Q yung pinabili ko, kaso lang wala daw super Q.
At nag-isa
Isa na nga tayo dyan ng bawang at sibuyas. Wait, one, two, three, smile muna. Marami akong sobrang white onion nung nag-onion rings tayo, kaya yun yung ginamit ko.
tayo. Ko.
Gusto ko pa sanang lagyan yan ng atay ng manok, kaso lang pagkaganyan baka hindi nakakain yung mga bata. Gisa-gisa lang natin yan, tapos pag anemic na yung kulay ng manok, pwede na nating timplahan ng paminta. Tapos naglagay ako ng oyster sauce, isang galong oyster sauce talaga yung meron kami dito. Tapos naglagay na ako ng soy sauce. Habang nagluto tayo sa mga sangkap na yan, binabad ko na yung golden bihon para hindi na siya matigas mamaya. At nag-add ako ng hot water enough para maluto yung ating bihon at yung pansit canton. Tinitikman ko yan bago ko nilalagay yung mga gulay at yung mga pansit. Nilagay ko na yung carrots at yung orange na bell pepper. Red kasi yung pinabili ko, bakit kaya orange yung dumating? At sinabay kong nilagay yung carrots at yung bihon para hindi siya malamog, hindi malamog, hindi malambot yung ating carrots. Pagka naluto na yung bihon, sabay na yan sila at meron pa tayong makagat na crunch yung ating carrots. O, di ba? Hindi yan siya, hindi yan siya overcook, okay? Baka meron na namang magsabi dyan na overcook dahil inunang nilagay yung ating carrots. Tapos ilagay na yung pansit, nilagay na yung cabbage. Sabay-sabay na yan siyang maluto. Pagka naluto na yan, hindi yan overcook yung ating cabbage, pati yung carrots. Kasi nga sinabay. Sinabay, sinabay, sinabay. Kanya-kanya po talaga tayo ng teknik sa ating pagluto, ano. Marami din dito nakikita ko pag nagluto sila ng pansit. Oh, wait, smile muna tayo guys. Marami din akong nakita dito na gigisa muna nila yung mga sangkap, tapos yung ati, yung mga gulay, tapos timplahan.
Tapos tatanggalin yung mga gulay and then lalagyan ng sabaw, saka lutuin yung pansit. Sa kanila yon, sa inyo yon, sa akin naman ito. Feeling ko kasi complicated pa pagka tinanggal or hahanguin pa natin yung mga gulay dyan. Yung pansit kasi at bihon, marupok kasi yan sila. Kaya madali lang yan lumambot. Parang yung tikim ko dyan, parang nagmumukbang na ako dyan. Naluto na yung pansit, okay na yan sa mga oras na yan. Then hinintay ko na lang yung mga bata at yung amo kong babae na dumating sa bahay para mag-lunch na rin sila. Alam ko talaga na sa isip ko na na isasabay nila kaming kumain. Hindi talaga ako nagkakamali. Kaya wala tayong flex ng food, okay? Sabay kaming kumain with amo at yung mga batang, yung dalawa naming alaga. At nung umupo na nga ako sa hapagkainan, sabi ni amo, our food today is Filipino food.
Ga.
<laughs> So doon na nagsimula ang kwento.
Hahaha.
Makwento talaga yung amo kong babae pagka ganito na isabay kaming kumain. At nag-fry pala ako ng spring roll nung dumating sila para mas lalo silang nag-start na nga si among nagkwento habang kumakain kami.
Kumain. At tuwa.
At ang sabi niya, itong pansit daw na to, ito daw yung first try niya ng Filipino food na nagustuhan nila pareho lahat.
At lahat.
Nakwento ko rin na kinakain natin yung pansit with rice and bread at sobra naman siyang namangha. At nabigay para tayo sa ating driver, no?